Napanood nyo ba kung paano nilaglag ng Team Liquid Philippines ang pambato ng Malaysia sa lower bracket ng Snapdragon Pro Series sa pamamagitan ng paggamit ni KarlTzy sa hero na si Roger? Ang hero na ito ay walang ultimate kung kaya maaari mo kaagad magamit ang third skill nito kung saan magta-transform ito sa wolf form at papasok ang kanyang passive kung saan magkakaroon ito ng extra damage base sa target's lost HP. Napakabilis lang rin ito kumuha ng mga objectives kung kaya mas mabilis rin ito nakakadalaw sa mga side lanes at nakakakuha ng pick-off na nagbibigay ng advantage sa inyong team. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang mga wastong items para dito. Unahin mo ang Wind Talker para sa splash damage at dagdag na movement speed, Talk Boots para sa resilience, War Axe para sa continuous damage boost, Thunder Belt para sa additional HP, physical at magic defense, movement speed at true damage, Endless Battle para sa enhanced basic attacks, at Great Dragon Spear naman para sa cooldown reduction at critical. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na 15% damage sa Turtle at Lord, ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong Retribution. At War Cry naman kung saan sa bawat tatlo na sunod-sunod na damage dealt sa mga enemy heroes gamit ang hiwalay na basic attack or skills, lahat ng damage na maidi-dealt mo ay mag-i-increase by 8% sa loob ng 6 seconds. Ang single basic attack or skill na magdi-dealt ng damage multiple times only counts as one. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.